Sa pagpapatuloy ng ating kwento, saan ka pupunta, masyado ng gabi? Hindi ka naman aalis ng estado, tama? Sunod-sunod na tanong ni Julian. Bigla naman nahiya at namula ang pisngi ni Sherazade. Hindi, gusto ko lang maglakad-lakad. Sagot niya. Umaliwalas naman ang mukha ni Julian sa narinig. Naiintindihan ko. Medyo nagulat lamang ako. May dala-dala ka kasing malaking bag kaya akala ko ay aalis ka na. Paliwanag niya. Ito ba, kasi nandito sa loob ang lahat ng pagkain ko. Tugon nito at hindi makatingin ng diretso kay Julian, nahihiya ito. Nagulat naman si Julian sa sinabi nito. Kapag kumain ka ng masyadong madami sa gabi, maaapektuhan ang pagtulog mo. Saad niya, kakainin ko karamihan sa mga ito, ibig kong sabihin ay karamihan ng nasa loob nito ay gamit para sa picnic. Pagpapalusot niya, papangit ng papangit ang mga palusot ko, nahihiya niyang sita sa sarili. Pero, masaya talaga ako. Wika niya at napatingin naman si Sherazade sa kanya. Sa aking palagay ay may kakaiba kanina sa ating pagsasalo-salo sa hapunan, kaya medyo nag-alala talaga ako. Dagdag niya habang nakangiti. Medyo muntik nang maluha muli si Sherazade dahil naalala niyang muli ang nangyari sa pagitan nila ng kanyang ama noon. Okay na ako ngayon. Totoo. Wika niya sabay tingin sa kanyang gilid. Nakatingin naman sa kanya si Julian. Siguro, dapat muna akong mamalagi ng ilang araw pa. Isip niya. Habang abala ang dalawa sa kanilang pag-uusap ay may isang baliw na mukhang serial killer na patawa-tawang nagmamasid sa kanila at nakatanaw sa bintana. Napakapangit talaga ng pagmumukha nito, sobra. Master Lloyd. Tawag ni Javier. Ano ba yun? Tanong niya na natakot at nagulat sa pagtawag sa kanya. Nandiri naman si Javier sa pagmumukhang meron si Lloyd. Nakakatakot ka naman. Ang mukha mo, saad nito. Ano? Ano ba kasi yun? Tanong muli nito. Oras na para sa aking lullaby, pero hindi ka naman pumunta kaya ako ang pumarito. Sagot nito. Bakit ang pangit ng mukha mo habang nakatingin sa magsing-irog na nag-uumpisa pa lamang magsiibig? Tanong nito. Ano, paano mo nalaman na nai-inlove na sila sa isa't isa? Nalaman ko lamang ito dahil naoobserbahan ko sila ng malapitan. Wika ni Lloyd. Talagang nag-obserba ka ng malapitan para malaman. Nakakita na ako ng mga tao kung paano sila ma-in love, lalong-lalo na ang mga kababaihan, palagi silang tumitingin ng ganyan sa akin. Huwag mong sabihin sa akin na hindi mo pa nararanasan ang ganyan noon. Hindi naman nakakapagtaka at nakakagulat pa, pakiusap ko lang sa'yo, kaya mo yan? Pang-aasar nito. Kasuklam-suklam talaga siya sa mga panahong ganito. Isip ni Lloyd na ngayon ay naka-poker face na ang pagmumukha. Sa anumang kaso, kahit gaano ka pa nagseselos, hindi kita tutulungan upang sirain ang pagmamahal ni Master Julian. Sabi nito, ganoon na ba ako kasama? Tanong naman niya.
Ngumiti naman si Lloyd. Ako ang kokompleto sa pagmamahal na yan ni Julian. Simula ngayon, ako ang magiging kupido ng kanilang pagmamahalan, wika niya habang patawa-tawa pa. Na-realize ko kanina habang nakita ko ang reyna. At salamat sa skill at impormasyon ng hinaharap na pinakita sa akin ni Messenger. Nakakuha ako ng maraming kaaway. Isip niya habang nakatingin pa din sa lovebird sa labas. Si Javier naman ay nagtatakang nakatingin sa kanya. Kailangan mong magtrabaho hanggang sa ang kapangyarihan ng iyong mga buto-buto ay masunog. Yan ang kailangan upang mamuhay ng matiwasay at mapayapa ang mga tao. Isip niyang sinabi sa kanya ng reyna. Talagang pagsasamantalahan ako hanggang sa aking kamatayan. Kailangan kong makatakas. At ang dalawang iyon ang magiging susi ko, isip niya. Kinaumagahan, si Bibeong ay nasa sapa at nagsisigaw na tila naiinis sa init ng araw na tumatama sa kanya. Sa di kalayuan ay nagkasalubong naman si Nakuga, isang orc at si Sergeant Greg. Hoy, tawag ni Greg na ipinagtaka naman ni Kuga. Ikaw ba si Kuga? Tanong niya. Huwag mo kong umpisahan, ayoko ng gulo. Sagot naman nito. Ayoko nang makipag-away sa'yo. Dagdag nito. Ngumiti lamang si Greg at may dinukot mula sa kanyang damit. Sinong nagsabi na hahayaan kong mangyari yan? Tanong niya at inihagis ang eroplanong papel kay Kuga. Nataman si Kuga sakto sa noo nito. Pumunta ka sa lugar na nakasulat sa sulat na iyan mamayang gabi. Ayoko ng isang malabong conclusion. Wika niya habang dinuduro-duro pa ang orc. Binasa naman ni Kuga ang laman ng sulat na yon. Ang isang mandirigmang orc ay hindi kailanman umuurong sa away na sinimulan ng kung sino man. Sagot naman ito at nilukot ang papel. Ginawa mo na nga kanina diba, pang-aasar pa niya. Nagbago na ang isip ko. Sagot nito. Kinagabihan, nakaupo si Julian sa upuan malapit sa bintana habang nakatingin sa kalangitan. Palagi ko siyang naiisip. Ang buhok niyang mas maganda pa kaysa sa silk. Ang mga matang tulad ng sa perlas ng dagat. Ang kalungkutan sa kanyang puso na naitatago sa kanyang malakas na aura. Isip niya at biglang sumingit ang baliw na si Lloyd. Ito ba ang tinatawag nilang pagmamahal? Singit niya. Ano bang ginagawa mo? Parang binabasa mo ang nasa isip ko, nahihiyang sita niya rito. Parang ganoon kasi ang nararamdaman mo. Kapatid ko, mali ba ako? Tanong niya sabay tawa. Inisnab lang siya nito at nanatiling tahimik habang nakabusangot. Mahal kong kapatid, pangungulit pa niya. Nilinggan naman siya ni Julian ngunit tila nandidiri ito. Nakakadiri ka. Ano bang nangyayari? Sagot nitong naninibago sa tinatawag sa kanya ni Lloyd. I-re-record ko ang aking lullaby at ibibigay ko ito kay Lady Serazad bukas. At pag nangyari yon, malamang babalik na siya sa bansa niya, tama, sabi niya. Babalik na siya, unti-unting ulit muli niya habang paunti-unting lumalabas ng pinto. Naiwang nag-iisip na naman si Julian. Sa isang lugar, naruroon ang tropa ni Greg at abala si Greg na kinakausap ang kanyang mga kasama.
Kapag dumating na si Kuga, gusto ko lahat kayo, wika niya at napalingon sa kanyang likuran. Hoy, mga taong sundalo. Hindi ba dapat ito ay isa laban sa isa? Napakaduwag mo, wika ng orc, kasama din ang kanyang mga kaibigan. Masaya ko at nahuli mo ko. Wika niya sabay tawa. Pagpasyahan na natin ang relasyon sa pagitan ng mga tao at orcs ngayon. Dagdag niya. Samantala sa mansion, nagkasalubong naman si Lloyd at Serazad. Lady Serazad, saad ni Lloyd at tila balak pa nitong umiwas kay Serazad. Nagtaka naman ito sa reaksyon ni Lloyd at nayamot siya sa pagmumukha nito. Bigla niya itong sinugod at sinuntok sa mukha. Aray, wala pa nga akong sinasabi eh, reklamo niya. Pasensya na, reflex ko yon at nakasanayan na ng aking katawan. Paliwanag nito, napakatalino talaga ni Julian kaya hindi magtatagal makukuha na niya ang appointment niya. Ngiting sabi niya habang nakahandusay sa sahig. Baka dumating na iyon bukas. Dagdag pa niya. At kapag nangyari iyon, aalis na siya sa lugar na ito. Siya ay aalis na, wika niya sa mukhang baliw na pagmumukha. Nang marinig ang sinabing iyon ni Lloyd ay hindi mawala ang pag-aalala ni Serazad na baka hindi na niya muling makita pa si Julian. Parehas nakaupo sa kani-kanilang kama ang lovebirds at iniisip ang pwedeng mangyari kinabukasan. Aalis na siya, tanong sa sarili ni Julian, hindi ko na siya makikitang muli, tanong naman sa sarili ni Serazad. Habang abala sa pag-iisip ang dalawa ay nakaupong naghihintay naman si Lloyd sa kung anumang gagawin ni na Julian at Serazad. Hindi. Ayokong mangyari yon, isip ni Julian at naglakad siya palabas ng kwarto. Kailangan kong sabihin sa kanya. Kailangan, saad naman din ni Serazad at naglakad na din ito palabas sa kanyang kwarto. Nasa harapan na ng pinto ng kwarto ni Serazad si Julian at nakahawak sa kanyang dibdib. Kapag hindi ko sasabihin sa kanya ang nararamdaman ko, isip niya. At si Serazad naman ay nasa harap na din ng isang pintuan at tulad niya ay nakahawak din ito sa kanyang dibdib. Magsisisi ako sa buong buhay ko, dagdag niya. At kumatok si Serazad. Samantala, nakatayo si Kuga sa napagkasunduang lugar nila ni Greg at naghihintay sa pagdating nito. Napalingon si Kuga at nakita niya si Emily. Kuga, anong ginagawa mo rito? Pumunta ako rito dahil nais ng kuya ko na maparito ako. Wika ni Emily. Tara na, sigaw ni Greg at bigla silang nagsilabasan sa kanilang pinagtataguan. Siya, ang kanyang mga kasama at ang mga orcs. Nagulat naman sina Emily at Kuga kung ano ang nangyayari. Sa gulat ni Emily ay napahawak siya sa maskuladong dibdib ni Kuga at namula naman ang pisngi ni Kuga.
Emily at Kuga, simula sa araw na ito, ito na ang magiging unang araw niyo bilang isang magkarelasyon, sigaw ni Greg at nagsaboy ng mga bulaklak ang iba sa paligid. Nagkatinginan naman sina Kuga at Emily habang parehas namumula ang mga pisngi. Sa kabilang banda, nagulat naman ang mag-asawa nang makita nila si Serazad sa labas ng kanilang kwarto at nakaluhod ito. Ko, pakiusap, ipagkatiwala niyo ang bunso niyong anak sa akin. Ina, ama, wika ni Serazad at yumuko pa ito tanda ng paghingi ng pakiusap. Ngayon, kahit na ang reyna ay hindi na magagawa ang anumang nais niya sa akin, wika ni Lloyd habang may hawak-hawak na mais sa kanyang kamay na tila ginawa niyang kunyaring sigarilyo na nakikita sa mga kontrabidang sindikato ng isang pelikula sabay tawa. Nakasakay sa kabayo ang reyna na nasa likod ang isang batalyong mandirigmang mga kawal at mga mages. Nasa harapan niya ang isang lumang kastilyo, ito ay ang Black Mage Targa's Ancient Castle. Itinaas niya ang kanyang kamay. Itaas ang buong pag-atake. Wika niya sabay atake ng mga kawal, pinaulanan nila ng mga pana ang kastilyo. Ang ibang pana ay tumama sa kastilyo at ang iba naman ay nasalag ng mga mage na nasa loob nito gamit ang kanilang mga kapangyarihan. At ang mga mage naman na kasama ng reyna ay nagpapaulan ng apoy sa kastilyo. Hindi maaari. Paano nila nalaman ang tungkol sa lugar na ito? Tanong ng isang mage. Pigilan sila. Pigilan ang atake. Protektahan si Sir Targa, sigaw ng isa pa. Patuloy sa pagsugod ang mga kawal. Ang iba ay pumapana, ang iba naman ay sinugod ang mga mage habang abala ang mga ito sa pagsangga sa mga pana. Humikab ng napakalakas ang isang halimaw na tila nagising ito dahil sa atakeng nagaganap. Ano ito? Anong klaseng halimaw ito? Tanong ng isang kawal. Mga mages, gamitin ang kaparusahan ng Panginoon ang apoy, sigaw ng isang kawal at pinaulanan nila ng apoy ang halimaw. Sumigaw ang halimaw dahil tinamaan ito ng kanilang pag-atake. Nagwala ito at tumilapon ng kawal na malapit rito. Umurong kayo. Urong na, bilisan nyo. Lahat kayo, lumabas na kayo ng palasyo, sigaw ng reyna. Patuloy pa din sa pagwawala ang halimaw. Unang attack squad. Ayos lang ba kayo? Tanong ng isa. Meron kaming limang sugatan. Sa mage squad ay merong isang sugatan, sagot naman ito. Lahat ng mga commanders ay magtipon-tipon at hintayin ang utos ng reyna, utos nito. Sandali, hindi ko makita ang reyna. Huwag mong sabihin, sigaw nito at sabay-sabay silang napatingin sa palasyo. Naiwan sa loob ang reyna at mag-isa niyang hinarap ang nagwawalang halimaw.
Itinaas niya ang kanyang espada at inihahanda ang sarili para sa gagawin niyang pag-atake. Inipon niya ang kanyang aura at dumaloy ito-ito sa kanyang espada saka itinira sa halimaw. Napasigaw sa sakit ang halimaw sa ginawang pag-atake ng reyna. Bago pa man ito mamatay ay naglabas ito ng berdeng usok. Isang lason, pagtatakang isip niya habang nagtatakip ng ilong gamit ang kanyang kamay. Gawa ito mula sa isang sorcery. Hindi na ito mahalaga dahil sinanay ko ang aking katawan sa mga lasong katulad nito, dagdag niya at sabay nilisan ang lugar kung saan nakahandusay ang halimaw. Itinulak niya ang pinto upang ito ay mabuksan. Bumungad sa kanya ang isang malaking bungo ng halimaw na nakadisplay sa itaas ng isang tila altar at may nakatayong isang lalaki roon na tila inaabangan ang kanyang pagdating. Nakatingin ito sa kanya at halatang galit ito. Ikaw ba si Targa? Tanong niya. Hindi nagsalita ang lalaki. Nakatingin lang ito sa kanya at sabay pikit habang tumutulo ang pawis nito. Ang kapal mo naman para magplano ng isang rebelyon laban sa ating kaharian. Ikaw ay aking bibigyan ng karampatang parusa ngayon. Wika niya sabay pugot sa ulo nito gamit ang kanyang espada. Tumilapon ang ulo nito at napaluhod ang katawan nito sa sahig at sabay bumagsak. Tapos na, isip niya. Ngunit nakaramdam ng pananakit ang reyna, napahawak siya sa kanyang mata. Anong nangyari? Pagtataka niya. Inalis na niya ang kanyang kamay sa kanyang mata at makikitang nag-iba ang itsura nito. Nagkaroon ito ng ugat at naging kulay pula ang mata niya. Samantala, sa estado ng Frontera ay may nagaganap na kasalan. Kasalan nina Julian at Serazad. Hindi naman mapigilan ni Arques ang kanyang mga luha nang makitang ikinakasal na ang kanyang bunsong anak. At inaalo-alo naman siya ng kanyang asawa na nasa kanyang tabi. Kahit si Sir Bayern ay maluha-luha rin habang saksi sa nangyayaring kasalan. Ang iba naman ay tuwang-tuwa. Ang mga orcs, dwarf at ang iba pa. At lalong-lalong pinakamasaya si Lloyd na bakas na bakas sa pagmumukha niya. Napakalaki ng pagkakangiti nito na tila isang serial killer ang pagmumukha. At pumapalakpak din ito. Young Master, pwede bang umuwi ka na lang? Masisira mo pa ang masayang okasyon na ito. Wika ni Javier sa kanya. Bakit ano bang ginawa ko? Ipinapakita ko lang kung gaano ako kasaya. Sagot niya. Hindi ko maintindihan. Sabi mo ay magagamit mo ito para hindi ka nagawing alipin ng reyna. Pagtatakang saad niya, mag-isip kang mabuti. Ako ay isa ng tao na mahalaga sa parehong bansa. Habang ako ay isang citizen ng Megantano, ako din ay isang pamilya ng Samarkand. Paliwanag niya. Hindi ba't namumuhi sa'yo si Samarkand? Tanong nitong muli. Hindi naman siya engot. Napag-isip-isip na niya siguro na nagdadrama lang ako at ginamit ang sandworm. Ibig sabihin noon, gusto pa din niya akong maging isang kaanib niya. Kung ang reyna ay balak akong gamitin bilang isang alipin niya, palihim akong pupunta sa Samarkand at didikit lang ako sa kanya.
Dagdag niya habang nakangiti na labas lahat ng ngipin. Naiintindihan ko na ngayon. Pakiusap, umuwi ka na. Sabi nito sa kanya na tila nandidiri sa pagmumukha niya. Yan lang ba ang sasabihin mo pagkatapos mong marinig ang napakaganda kong plano? Tanong niya. Kahit hindi ko pa ding magawang suwayin ang reyna, nakuha ko ang kapangyarihang relasyon ko sa Samarkand na magagamit ko bilang isang bargaining chip, isip niya habang nakadekwatro pa ang mga paa. Sa kabilang banda naman ay pinapanood din ni Samarkand ang kasal ng kanyang anak sa nakakabatang kapatid ni Lloyd sa isang salamin. Habang pinapanood ito ay napapangiti siya at tumutulo pa ang kanyang luha at laway. Maging masaya kayo, aking mahal na kapatid at Serazad. Sigaw ni Lloyd. Kung saan, sa lugar na walang paghihirap para sa tagumpay at mana, at kung saan walang ama na palaging kang pine pressure sa buong buhay mo. Wika niya sa kanyang sarili habang nakatingin kay Serazad. Okay, ngayon naman bride. Pakihagis na ang bouquet. Gamit ang lahat mong lakas, saad ni Emily. Napatingin naman si Serazad at naghanda upang ihagis ang bulaklak. Ngunit hindi inakala ni Emily na ganoon kalakas ang bride. Lumagpas sa kanya ang bulaklak na ikinagulat niya dahil sa lakas ng pagkakahagis nito. Sa sobrang lakas nito ay umabot ito kung nasaan namamahinga at nag-uukit ang dragon na si Solites. Nasalo naman niya ang bulaklak ngunit dahil sa lakas ng pagkakahagis nito ay nasunog ito. Naglalakad na ang bagong kasal na magkahawak kamay. Nakatingin pa din si Lloyd kay Serazad. Serazad, namatay ka sa nobela habang pinoprotektahan ang Samarkand mula sa mga rebelde. Ang ganitong pakiramdam ay maganda, kahit na hindi naman ako nabigyan ng pera nito. Wika niya sa kanyang sarili habang nakangiti dahil nailigtas niya si Serazad sa pagkamatay nito. Bigla naman may natanggap na notice si Lloyd na ikinagulat niya. Nailigtas mo na naman ang mga tao sa kanilang kamatayan. Saad ng notice. Alam ko din yan. Bakit mo pa sinasabi ang mga ganyang bagay? Ganti niya rito. Ang bilang ng buhay na nailigtas mo ay isa, dalawa, tatlo, apat, patuloy nitong wika na ipinagtaka ni Lloyd dahil patuloy sa pagtaas ang numero ng nailigtas niya hanggang sa umabot ito ng dalawampu't tatlong milyon limandaan at labintatlong libo apat na raan at apatnapu't dalawa. Ano, bakit napakarami naman yan? Akala ko ay kaunti lamang ito, mga isang daang tao lamang. Wika niya, bilang ganti sa pagligtas ng mataas pa sa dalawampung libong tao. Bibigyan ka ng karagdagang D P. Kapag ginamit mo limampung libong D P, makakakuha ka ng skill na lampas sa ending spoiler. Magagawa mo ng gamitin at may karapatan ka ng gamitin ang Strongest Worldview. Dagdag nito na lalong ipinagtaka niya. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.